changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines. Metro Manila, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart. Of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1. Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ang ating one time the new Filipino time, ganap ng alas 6 ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Max. Umaga. Na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Emong, tuloy-tuloy sa paghina bago lumayo sa landmass ng bansa. Impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, idiniklara ang unconstitutional ng Supreme Court. General Torre, patuloy ang paghahanda sa pagtatapat nila sa ring ni Mayor Basti Duterte. Mayor Basti Duterte naman, lumipad pa Singapore. Sinado, inalis na ang fashion show coverage para sa Sona sa lunes. At limang lalaki na naskam sa trabaho na tulungan ng Brigada News FM, Cagayan de Oro. Bandita. Bandita. Buong Puso Kasama ang buong versan ng Brigada News FM, News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Sama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Drive Max, Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, July 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At ako naman, Brigada Maricar Sargan. Max. Drive Max. Brigada <tamaan> Tuluyan ng humina ang bagyong Emong habang papalayo sa landmass ng Luzon. Sa pinakahuling bulletin po ng pag-asa, nag-downgrade pa ito bilang isang tropical storm. Kumikilos ito pa north northeastward sa bilis na 40 km per hour. Taglay po ng bagyo, ang lakas ng hangin na abot ng 85 km per hour at bugso nga abot naman sa 115 km per hour. Inalis na rin ang mga nakataas na tropical cyclone wind signal number 4 at 3 ngayong hapon. Nananatili naman po ang signal number 2 sa Batanes at Babuyan Islands. Sa kabila nito, southwest monsoon ay yung hanging habagat pa rin ang magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Dala pa rin ang mga sunod-sunod na pag-ulan itong mga nakaraang araw at palagi ang high tide sa Mayna Votas. Ang inang kalsada, baha pa rin hanggang ngayong araw. Sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, i-Brigada mo. Brigada! kaliwa o kanan. Makikita nga ang pagbaha ng ilang kalsada sa may barangay Bagong Baya, North sa may Vota City. Pero sa kabilangan nito, tila normal at sanay na ang halos ng mga residente rito. Tulad nga ni Tate Orlando de Vera na hindi nagpapigil sa pagbebenta niya na mga pinya, saging na saba at marami pang iba. Kahit nga may alipungan na siya sa kakalusong sabaha. Eh, walang mapakita kaya nga ito na nanabuhay namin eh. Pero sa normal na araw, nagtitinda talaga oh, kayo? Oo. Oh, ano yan, everyday araw, kahit na binabaha kami, titinda ko. Kayo sir, hindi ba kayo nagsasawa na laging ganito? Lagi na lang kayo binabaha? Ay, talaga namin to. Kalikasan namin dito yung sa nabos ng laging binabaha. So, kumbaga parang tanggap oh. na, sir? Sa kabilang banda, present din sa kalsada si Tatay Benito de la Cruz na siyang isa namang tricycle driver. Kailangan eh kasi walang pagkain. Ba't kaanin yan sir? Kasi di ba doon sa looban sabi nyo kanina medyo mataas na yung tubig. Mm -hmm. eh, baka masira ang motor na sa sakin nyo. Saan nyo po siya ina, ano, ginagarahin? Dito lang sa may mataas dito. Sa parting mataas dito. So normal na sa inyo yun sir na kapag tumataas ang tubig? <laughs> Andi rito kami. Kasi pagka uh, hindi na agapan, wawa kami, wala kami pa maintenance eh. Yung maintenance kailangan makain. Samantala, nabigo naman din ang ating team na bisitahin pa ang Riverwall na siyang bumagsak sa may barangay San Jose na siyang naging rason naman na ang pag ng State of Calamity sa may navotas. Wala pa po sa museo sa may simbahan, sa Siles. Eh, paano yung daan ngayon doon, ma'am? Kung sakaling tatry namin magtasin, hindi na kami talaga makakapasok. Hindi na kami makakapasok dahil ng dami ng tao din dahil talagang maano na, ano, na talaga baha doon. Sabi, nagbabawalan na pumasok doon dahil baha. Gano'ng kataas ang baha doon? Sa... Ang bebong no. Hanggang bebong dun sa part na nag-collapse yung... Oo. Eh, dalo, ano, ilog kasi po yun eh. Uh -uh. Isa yung sa mga dinadaanan nyo na ipapunta Opo. dito? Opo. Hindi kayo natatakot na... Hindi naman pag... Basta maaga ka lang malabas, okay. hindi pa. Pero bagamat sanay na nga raw ang ilang residente sa ganitong pagbaha, ay umaasa pa rin sila na magkakaroon ng long-term solutions upang maresolba ang mga ganitong pangyayari in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Nadagdagan pa ang bilang ng mga lugar na kasalukuyang may baha dahil po sa walang tigil na mga pagulan, dulot naman ng habagat at bagyo. Ayon po sa NDRMC, umabot na sa 878 na lugar ang kasalukuyang baha sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa Region 3 o sa Central Luzon, ang may pinakamaraming naitalang binhang lugar na umaabot po sa mahigit 6,000. Sinundan naman ng Region 1 o Ilocos Region na may 130 habang 44 na lugar naman ang kasalukuyang may baha pa rin sa Mimaropa. Nagpapatuloy naman ang monitoring ng mga otoridad at pinaalalahanan ng publiko na magingat at makinig sa mga abiso kaugnay po sa lagay ng panahon. Nation wide. Nation wide. Sa ibang balita na ho tayo, idiniklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang Articles of Impeachment laban ho kay Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin, hindi maaaring ituloy ang Articles of Impeachment dahil pasok ito sa one-year bar rule. Sa madaling sabi, hindi pwedeng kuhani ng Senado ang jurisdiction at hindi maaaring ituloy ang impeachment proceedings hindi naman pinipigilan ng kataas-taasang hukuman ang pagre-file ng impeachment dahil dito maaaring ihaing muli ang impeachment makalipas ang isang taon o sa February 26. Sabantala, iginiit ng Senate impeachment court spokesperson attorney Rigie Tunggol na iginagalang nila ang desisyon ng kataas-taasang hukuman at kinikilala ito bilang pagpapatibay sa maingat at tindig ng Senado na huwag ituloy agad ang paglilitis. Sa isa pang pahayag, sinabi naman ni House of Representatives Executive Spokesperson, Attorney Princess Abante, na iginagalang ng Kamara ang desisyon ng Supreme Court, ngunit hindi ito magiging dahilan para sila tumigil sa pagtupad sa tungkulin. Hahanap anya ang lahat ng posibleng remedyo ang Kamara, hindi bilang pagsuway kundi para sa constitutional fidelity. Sa ngayon, hinihintay pa ng Senado at Kamara ang opisyal na kopya ng ruling ng Korte Suprema. Max. Brigada Balita. Nationwide. Mga kabrigada, patuloy ang paghahanda ni PNP Chief General Nicolas Torre III para sa nalalapit na charity boxing match nila ni Davao City Mayor Basti Duterte. Kahit pa may mga kondisyon nang inilatag, ang kampo naman ni Duterte bago ito matuloy. Sa detalye ng balita, Brigada Kath Austria, i-brigada mo! Brigada! Sa kabila ng malakas na ulan kaninang umaga, makikita ang tuloy-tuloy na pagsasanay ni PNP Chief General Nicolas Torre III sa PNP Oval sa Camp Karami. Sampung rounds ng jogging ang kinayang tapusin ng general bahagi ng kanyang paghahanda sa charity boxing match kontra kay Davao City Mayor Bastedo Terte. Ito ay kahit pa may mga inilatag na kondisyon si Duterte bago matuloy ang kanilang laban. Huwag ka mag-alala, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa ng charity-charity? Why do you need a... Uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila. If you're, if you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha? These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente, and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Ipinasilip naman ng PNP sa mga litratong ito ang pagseset up ng magiging boxing ring sa Rizal Memorial Sports Complex para sa tapatan ng dalawa alas 9 ng umaga sa linggo. Nauna nang sinabi ni Torre na dumating man o hindi ang nakababatang Duterte, magpapaabot pa rin ng tulong ang PNP sa mga naapektuhan ng pagbaha. Whether you not, uh, we will just uh, continue, continue with the distribution of uh, Ngayong araw, naglabas na rin ang resolusyon ang Games and Amusements Board o GAB na sumusuporta sa laban. Tiniyak ng ahensya na may nakastandby na medical team na binubuo ng licensed physicians at paramedics at tanda rin silang magtalaga ng kwalipikadong referee sa kaling kailanganin. Sa huli, ang tanong ng marami, matutuloy kaya ang sagupaan sa ring? In the heart of Changing Lives... Ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Kiren pero ng Bureau of Immigration na umalis ng bansa si Davao City Mayor Sebastian Baste dot patungong Singapore. Isang araw ito matapos kumasa si PNP Chief General Nicolas Torre III sa kanilang boxing match. Sumakay daw ito ng Scoot Fly TR369 mula sa Davao International Airport. Ngayong araw, ipinasilip ng PNP ang si set up na venue sa Rizal Memorial aerial complex sakaling matuloy ang laban sa araw ng linggo. Nationwide. Nationwide. Kinumpirma ni Senate Secretary Renato Bantug Jr. sa isang mensahe na wala nang magiging red carpet sa Senado para naman sa pagbubukas ng 20th Congress bago ito una nang naglabas ng memorandum ang Kamara na wala nang magiging photo setup sa red carpet. Pero paglilinaw naman ni Bantug, tulad ng nakaraan na magkakaroon naman ng designated area para sa mga media para mag-cover ng mga ito o makover ng mga ito ang pagbubukas ng sisyon sa lunes. Kasunod ng pananalanta naman ng bagyo at maging pagbaha sa ilang lugar na na noon sina Senadora Loren Ligarda at Senador J.V. Ejercito sa pagiging simple ng opening session ng Senado. Brigada Nature -wide. Nature -wide. ang red carpet sa mga lobby sa kamera tinanggal na. At ang mga kongresista, suportado ang simpleng pagdaraos ng ikaapat na zona ng Pangulo. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigadamo. Brigada! Brigada! <laughs> Nagkakaisa ang maraming kongresista sa pagsuporta sa updated protocols na inilabas ng House of Representatives upang gawing mas simple ang ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa lunes. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., aani ng negatibong pananaw mula sa publiko kapag ipinilit ang magarbong SONA sa panahon na apektado ang marami dulot ng naranasang kalamidad. Iginit din ni Party Representative Jude Asidre na ito'y pagpapakita ng paggalang malasakit at pagkilala sa paghihirap ng mga kababayang sinalanta ng bagyo at malawakang pagbaha marapat anyang manguna ang gobyerno hindi lamang sa polisiya kundi sa pakikiramay kaya makapangyarihang mensahe ang hakbang na gawing simple ang pagdaraos ng sona. Punto pa ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima, hindi lamang dapat ngayon gawing simple ang sona kung kailan na nalasa ang masamang panahon, kundi sa lahat ng mga susunod pa. Paliwanag ni Delima, ang sona ay tungkol sa lagay ng bansa kung paano matutugunan ang mga problema at mapagaganda ang sitwasyon ng mga Pilipino sa halip na engraman granding disenyo o ganda ng postura ng mga mambabatas. Dagdag niya, ang tunay na pakikiisa sa mga nasa lanta ng bagyo ay ang pagpapatupad ng mga epektibong polisiya sa disaster risk mitigation, pagpapagawa ng dekalidad at walang bukol na proyekto at pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal na ang layunin ay kumita sa infrastructure projects. Mababati na naglabas na ng memorandum ng kamera ukol sa updated protocol sa zona kung saan bawal na ang fashion coverage at photo setups sa red carpet at tanging media interviews ang pahihintulutan. Hinihimok din ng mga kongresista at bisita na magsuot ng tradisyonal na barong Tagalog at Filipiniana at iwasan ang pagpapapansin. Sa ngayon ay tinanggal na rin ang red carpet sa North at South Wing lobbies ng House of Representatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News from Manila, The Music and News Authority. Right, Magandang balita Nationwide nitong sa hanan ng bayan makabayaning pagtutulungan Mga kabrigada ligtas ng nakauwi sa San Jose Pili, Camarines Sur, ang limang lalaking na ng trabaho at human trafficking sa Mindanao. Sa tulong ho ito ng Brigada News FM Cagayan de Oro, Brigada News FM Naga, One Tahanan Party List at ng DSWD Region 10. Ayon ho kay Marcelo Badulio, isa ho sa mga biktima, nakatanggap sila ng TIG 15,000 mula sa DSWD habang tinulungan din ho sila ng Brigada News FM sa pagkain, transportasyon at pansamantalang matutuluyan. Nagpasalamat din sila kay Pagatpat Barangay Chairman Achilles Jude Babaran na tumulong sa kanilang pansamantalang tirahan at paghatid ho sa bus terminal. Matatandaan na noong July 23, matagumpay na silang nakabalik sa kanilang pamilya sa tulong ng Brigada Group. Nagpapasalamat po kami sa talaga sa Brigada, tapos po sa DSWD, tapos sa mga employer po ng Brigada, maraming salamat po na natulungan nyo kami, hindi nyo kami tinakwil kung anong nakuha namin. Mga kabrigada kami po sa Brigada News FM sa pangungunahon ng aming President-CEO na si Elmer V. Catulpos ay tauspusong pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One party list Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat! Kabrigada. Maghapong binantayan upang kumpleto ang Brigada Balita Nationwide! At mga kabrigada inyo na pong napakinggan ng Drive DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako sa si Brigada Lay Bagyo. At ako naman, Brigada Maricar Sargan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News of Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Panlitan Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.